Sinabi nga ito ng Celtics team matapos nga silang malaglag dito sa N B A playoffs. At unahin natin ang kanilang head coach na si Joe Mazzulla, kung saan sinabi niya there's not a lot of emotion nga daw currently sa kanilang locker room after ng kanilang loss nang dahil they did not expect this series to go a certain way and they definitely did not expect na magkaroon ng nasty injury itong si Jayson Tatum. But it's part of it nga daw. Parte daw ito ng chasing something, kaya naman you just have to move on as individuals, you just have to move on as a team. Banggit niya rin na you just have to tip your hat nga daw dito sa New York Knicks because they played a great series at ito daw si Coach Thibs did a great job sa serie na ito. Kumbaga bigyan credit din daw natin ang New York Knicks for playing really well at ang pagtalo nga daw nila dito sa Boston Celtics team. And then ito namang si Derrick White, kanyang sinabi na you win a championship at automatically nga daw you have a target on your back. Simula pa lang daw ng N B A season. And obviously naman daw may ups and downs ang every year in the N B A. Pero itong parte nga daw currently na kanilang nararanasan definitely sucks. Sabi niya na hindi nga daw nila nagawa at hindi nila nakumpleto ang kanilang naging goal sa umpisa ng season na ito, and that is to win another championship. Banggit nga rin neto ni D. White ay winning a championship dito daw sa N B A is tough dahil every year daw ay ang mga N B A teams ay iisa lang ang goal sa umpisa ng season. And next year, it will be the same story of difficulty of winning a title dito sa N B A. Ayon sa kanya, it's hard to win in this league. You just have to learn and grow. At may pagbanggit pa nga itong si Derrick White na they will never get this season back nga daw. At sabi niya, never gonna have the exact same team again. So mukha ngang sa tingin neto ni Derrick White ay may malaking changes na gagawin ng Celtics team dito nga sa kanilang koponan by next season. And then ito namang reigning finals M V P na si Jaylen Brown, kanyang sinabi na it stings nga daw itong kanilang naging pagkatalo. Masakit ang naranasan nilang malaglag sa playoffs. And anytime nga daw na you lose and you go out this way ay masakit daw talaga sa pakiramdam. Sabi niya, it wasn't our year. Yan ang sinabi ni Jaylen Brown. Ayon din sa kanya na they battled through injuries this year at ngayong N B A playoffs. Pero proud pa nga rin daw siya sa kanyang team. Para daw sa kanilang patuloy na paglaban, they fought through it. They fought everything nga daw despite sa mga naranasan nila. Sabi niya, they still have something to hang their heads about. But definitely, it sucks na malaglag daw at matapos ng maaga ang kanilang season. Ayon kay Jaylen Brown, it feels weird to end your season ng May pa lamang. And then kanyang inamin rin dito sa interview na losing to the New York Knicks feels like death nga daw. Meaning parang hindi talaga matanggap ni Brown at parang sobrang sakit dahil nga siguro sa rivalry na meron itong dalawang koponan na ito na feeling mo guguho ang mundo mo kapag natalo ka sa team na ito.
But sabi niya, for sure they will get ready nga daw para sa susunod na parte ng kanilang journey as a team. And definitely siya daw siguradong magiging handa, magiging ready for their next step. At yan nga ang ilan sa mga nasabi nitong Celtics team matapos nga nilang malaglag sa playoffs sa kamay ng New York Knicks.